CIDG Chief Police Major General Nicolas Torre na ilang araw nilang pinaghahanda ng pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ayon kay General Torre, ilang araw na nilang alam na may ilalabas na warrant of arrest laban sa dating Pangulo bago pa ito naaresto. Planado na raw ang pag-aresto at paglipad sa kanya papuntang The Hague, Netherlands. Pero tumagal daw ito ng ilang oras dahil sa ilang legal procedure, katulad na lamang ng paghihintay sa posibleng temporary restraining order o TRO. Huli na raw nang malaman nila na fake news ang lumabas na balitang may TRO na kaya nagdesisyon na siyang madaliin ang pagpapasakay sa dating Pangulo sa eroplano. Kinumpirma rin ni Torre na pinagbantaan siya ng dating Pangulo pero alam daw niyang hindi dapat paganahin ng personal na emosyon. Pinabulaanan din niya mga alegasyon na hindi binigyan ng pagkain at atensyong medikal ang dating Pangulo sa airbase. Sa huli, iginiit ni Torre na trabaho lamang ang kanyang ginawa.
Ito ay